fourteen point five million dollars na mansyon ni Mel Gibson sa Malibu na wala dahil sa sunog.
If it was just us, I'd be really okay with this. But it's everybody. It's... It's everything.
Isa po itong mahalagang paalala rin po sa atin sa kung saan ba talaga dapat tayo nag-iimpok ng ating kayamanan. Kaya kung gusto niyo pong malaman ang buong kwento at kung paano po tayo pwedeng matuto mula rito, tapusin niyo po ang buong video ito. Noong January seven, twenty twenty-five, isa pong malupit na trahedya ang tumama sa Hollywood icon na si Mel Gibson. Isa pong kaganapan na sa kabila ng kanyang yaman at kasikatan, nagpakita po ng tunay na kahinaan ng tao, ang ating pagiging mahina sa mga hindi inaasahang pangyayari. Ang kanyang magarbong mansyon sa Malibu na may halagang fourteen point five million dollars ay natupok ng apoy dulot lang ng isang hindi inaasahang sunog na tinatawag na Palisades Fire. Ang sunog po na ito ay kumalat ng mabilis at nagresulta po sa pagkawala ng isang lugar na puno po ng mga alaala, litrato at dokumento na may malalim na kahalagahan sa buhay po ni Gibson. Isipin po natin ito. Isang mansyon na hindi lamang simbolo ng tagumpay at kayamanan, kundi isang tahanan na nagtataglay ng mga personal na gamit at mahalagang alaala mula sa mga taon ng pagsusumikap at tagumpay. Sa kabila ng halaga ng kanyang bahay, hindi ito nakaligtas sa kalikasan ng apoy. Isang araw po mula sa isang magarbong tahanan na puno ng mga mahalagang bagay, natupok dito sa loob ng ilang oras. Si Mel Gibson, na noon ay nasa Texas, ay hindi po nakasaksi sa nangyaring sunog. Nang bumalik siya, natagpuan niya ang kanyang mga alaala at ang pisikal na yaman ng kanyang buhay ay naubos na. Hindi ba't nakakagimbal isipin na sa kabila ng lahat ng yaman at seguridad ng isang tao, ang isang hindi inaasahang pangyayari ay maaari itong lahat mawala? Now, ang trahedyang po ito ay nagpapaalala po sa atin ng mga kahinaan ng ating material na buhay. Ipinapakita po ni Gibson na sa kabila po ng kanyang pagiging isa sa mga pinakamayamang tao sa industriya ng pelikula, na ang kalikasan ay hindi nakikilala ang estado ng buhay ng isang tao. Na kahit gaano pa kalaki ang isang tahanan, isang pagkatao sa likas na elemento ng apoy ay nagiging isang malupit na paalala ng ating pagiging maliit sa harap ng kalikasan. Ang mga yaman po na itinaguyod natin sa buhay natin, kahit na gaano pa kalaki, ay madali pong mawala sa isang iglap lamang. Kung iniisip niyo po ang buhay ay kayang hawakan ng ating sariling lakas at yaman, mag-isip ka pong muli. Dahil sa video pong ito, ating tatalakayin ang nakakaantig na mensahe ni Mel Gibson tungkol sa pananampalataya, pati na rin po ang nakakalungkot na kwento ng malaking sunog sa Los Angeles na sumasalamin sa kahalagahan ng tunay na seguridad sa buhay. Now, ka-curious, ito po ang katotohanan na madalas nating nakakalimutan. Ang ating mundo po ay umiikot sa consumerism. Bili dito, bili doon. Pero kahit gaano po karami ang ating ari-arian, wala itong saysay kapag dumating na ang trahedya.
Ang two thousand eight financial crisis, halimbawa na lamang, ay nagpapakita kung paano po ang mga yaman na pinaniniwalaan natin na matatag ay nako po, maaring maglaho sa isang iglap. Ang mga relasyon, no, bahay at trabaho ay maaari ring mawala. Ngunit ang ating pananampalataya at relasyon sa Diyos ay nananatiling hindi matitinag. Sabi nga po ni Santiago, no, in James chapter four verse fourteen, ang buhay ay parang hamog na sandaling lumilitaw at agad na nawawala. Sa gitna po ng lahat ng ito, paano po tayo tutugon? Ang sunog sa Los Angeles at ang mensahe ni Mel Gibson ay nag-aanyaya po sa atin na tanungin po ang ating sarili. Ano ang mahalaga sa buhay? Ang sagot po ay malinaw. Hindi yaman, hindi kasikatan, kundi ang ating relasyon sa ating Panginoong Hesukristo. Ang simbahan po, lalo na ang simbahan Katoliko, ay nagiging kanlungan para sa mga naghahanap ng kasiguraduhan. Ang tunay po na kayamanan ay hindi masusukat ng pera, kundi ang ating pananampalataya at ang ating pangalang nakasulat sa aklat ng buhay. Sa kabila po ng lahat ng ito, si Gibson po ay patuloy na nagpapakita ng isang positibong pananaw. Bagamat hindi niya matatawaran ang lungkot ng pagkawala ng isang tahanan na puno ng mga mahalagang alaala, ang pagkakaroon po ng buhay at uh, kaligtasan ng kanyang pamilya ay siyang nagbibigay po kay Gibson ng lakas at pasasalamat. Ayon nga po sa mga ulat, sa kabila po ng kanyang malupit na karanasan, si Gibson ay nagpapasalamat na ligtas ang kanyang pamilya at ang mga alagang manok na naroroon sa panahon ng sunog. Isang paalala po na hindi kayamanan o material na bagay ang tunay na mahalaga sa buhay, kundi ang kaligtasan at pagmamahal ng pamilya. Sa mga ganito pong pagkakataon, ang atin pong mga personal na yaman at mga bagay na pinapahalagaan ay nagiging pangalawa na lamang. Napakahalaga ng ating mga mahal sa buhay at kalusugan. At ito po ang tunay na pinagmumulan po ng pasasalamat at lakas sa gitna po ng mga pagsubok. Isa pong malalim na paalala na ang mga material na bagay, gaano man ito kalaki o kahalaga sa ating mga mata, ay hindi po kayang tapatan ang halaga ng mga bagay na tunay na nagbibigay po ng kasiyahan at pag-ibig sa ating buhay. Si Gibson po, no, sa kabila ng kanyang karanasan ng pagkawala ng kanyang tahanan, ay nagpapakita po ng kababaang loob at pasasalamat pa rin. Siya po ay nagbibigay ng papuri sa pagkakataon ng kanyang pamilya ay buhay at malusog. Ang kanya pong mga alagang manok na maaaring tingnan ng iba bilang uh, hindi mahalaga ay isa pang simbolo ng mga bagay na mahalaga at may halaga sa kanya. Kaya sa kabila po ng mga material na pagkalugi, no, pagkawala, mahalaga po ay ang buhay. Kaligtasan of course, at ang pagkakaroon din po ng mga mahal sa buhay na handang magsama at magtagumpay muli sa kabila po ng pagsubok. So ngayon nga po ka-Curious, Napapaisip tayo sa mga aral na hatid ng trahedya ni Mel Gibson. Ano nga ba ang tunay na halaga ng mga bagay na pinaghihirapan niya? Hindi ko po sinasabi na hindi tayo dapat magsikap at mangarap ng uh, maginhawang buhay. Ngunit ang nangyari sa sunog na ito sa bahay ni Gibson ay nagsisilbing paalala din po sa atin na ang material na bagay ay hindi ang pinagmumulan ng tunay na kaligayahan. Sinasabi nga po in Matthew six verse nineteen to twenty, huwag kayong mag-iimpok ng kayamanan dito sa lupa, kung saan ang insekto at kalawang ay naninira at kung saan ang magnanakaw ay pumapasok at nagnanakaw. Sa halip mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Isang malalim at makapangyarihan po itong mensahe na nagsasabi na ang mga bagay na hindi masisira, hindi naaagnas at hindi maaaring agawin ng iba ay mas mahalaga kaysa sa anumang material na bagay na mayroon po tayo dito sa lupa. So dito nga po, no, nakikita po natin ang tagumpay, no, ang tunay na halaga ng mga tinatawag po natin na spiritual things, ng uh, pagmamahal din ng pamilya at ng uh, pananampalataya sa Diyos. So ang mga bagay po na hindi kayang abutin ng kalawang, hindi kayang mawala, at uh, hindi kayang agawin ng kahit sino man, ay isa pong mahalagang punto ng verse na ito. Ang mga bagay po na ito, ang mga relasyon, ang pagmamahal at pananampalataya, at ang kabutihan po na ipinapakita natin sa ating kapwa ay mas matibay po kaysa sa anumang material na bagay. Isang uh, malalim na aral na sa kabila po ng lahat ng tagumpay sa buhay, ang tunay po na kayamanan ay hindi po nakatago sa mga bagay na makikita po ng mata, kundi sa mga bagay din po na matatagpuan sa ating mga puso at kaluluwa. Kung kaya ang trahedya po ng pagkawala ng bahay ni Mel Gibson ay isa pong paalala na sa ating buhay, ang kayamanang pinaghihirapan natin ay hindi palaging magtatagal. Ang mga bagay po na tinatangkilik natin ngayon ay maaari pong mawala. Ngunit ang mga alaala, ang ating mga relasyon at ang ating mga pananampalataya ay mananatili. Kaya sa kabila po ng lahat ng pagsubok at kalungkutan, ang tunay po na yaman ay nasa mga bagay na hindi nakikita ng mata, kundi nararamdaman sa puso at buhay ng bawat isa sa atin. Kaya't sa mga pagkakataon po ng pagkalugi at uh, kalungkutan, alalahanin po natin ang mga aral na hatid ng mga ganitong karanasan. Hindi po sa lahat ng pagkakataon ay ang material na bagay ang magbibigay po ng kasiyahan sa atin. May mga bagay po na higit pang mahalaga, kagaya po ng uh, relasyon, ang ating pananampalataya at ang ating uh, kakayahang magpatawad, magpasalamat at magbigay. Sa kabila po ng mga trahedyang ito at uh, pagkawala no, ng maraming bagay, ito po ang mga bagay na hindi natin matitinag. At dito po natin matututunan kung ano ang tunay na halaga ng buhay. Sa pagninilay po natin ito, marahil tayo po ay mas magkakaroon ng pag-unawa at uh, pagpapahalaga sa mga bagay na hindi nasisira. Ang mga bagay na hindi kailanman maaaring mawala sa atin, tulad po ng pagmamahal, pag-unawa, at pananampalataya sa Diyos. Kung kaya practical tips lang po, no? Para mag-impok tayo ng ating kayamanan sa langit mismo. Una po, magbigay. Dahil sabi po sa Kawikaan nineteen seventeen, ang nagmamalasakit sa mahirap ay nagpapautang sa Panginoon at siya ang gagantimpala. Kahit maliit lang po, ang pagbibigay ay isa pong malaking bagay na sa mata ng Diyos. Pangalawa po dito, ang maglingkod. Hindi po kailangan pera ang ibigay. Ang oras at talento mo ay mahalaga na rin. Pangatlo, magpatawad din. Kapag tayo po ay nagpapatawad, tayo po ay nag-iimpok ng yaman sa langit. Dahil po sinusunod po natin ang utos ng Diyos. So ayan po mga ka-curious, maaari po tayong mag-impok ng ating kayamanan sa langit kapag tayo po ay mapagbigay, tayo po ay naglilingkod at tayo po ay nagpapatawad. Ang kwento po ni Mel Gibson ay isa pong eye-opener para sa ating lahat. Walang permanente sa mundo. Ngunit kapag tayo ay nag-iimpok ng yaman sa langit, may kasiguraduhan tayong hindi ito masisira kailanman. Kung nagustuhan niyo pong video ito, huwag po natin kalimutan na mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-share niyo po para maka-inspire din po sa iba. Salamat po sa panonood at tandaan po natin ito. Ang totoong yaman ay ang yaman na hindi nawawala. Hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.